Pangalawang dive sa bagong nilipatan na bahura. Mm-hmm, dalagang bukid kagad. Kwartang linaw na ito. Pandagdag ito sa unang napa natin, sa unang dive. Salamat Lord na marami na naman. Na ito pa, isa pang dalagang bukid. Uy, naroon mga kapaders. May dalawang taligbago. Uy, sumuot yung dalagang bukid. Itong taligbago na laang. Uy, sumuot din. Ito, lumabas uli. Mm-hmm, huli ka na dyan. Sayang yung taligbago. Nahilo kaya yun. Na ito yung isa, lumabas na. Mm-hmm, yari na naman ito. Ito ang gusto ko. Pero mayroong bawa pala sa pangalawang dive. Ang timaan isda kagad nagpakita. Hanap pa tayo. Na ito pa. Kanuping or bukawin. Mm-hmm, huli ka dyan. Kahit hindi kayo magitik. Importante may sima ang pana ako, hindi kayo makakabot barabasta. Pero iba nakakabunot pag masama ang tama. Hanap tayo ulit. Malinaw ang dagat dito. Malinis ang bahura pa. Na ito pa, taligbago, nakasuot. Ayos tong pandagdag. Ay, tumago pa. Sungkitin ko muna. Ayan na. Mm-hmm. Bumalagbag, naudog. Ayos na ito, pandagdag na naman. Hanap pa tayo. Baka meron pang kasamahan. Pakita kayo. Ina ito. Malaking urinis, ordongis, tapasan. Mm-hmm. Hindi na sentido. Huli ka dyan. Ay, nakabulot. Otro natin mga kapader. Sige, dugo na. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Talaga nakabulot pa. Mm-hmm. Bugbog kang isda ka. Pangatlong pana saka nahuli. Na ito pa, dalagang bukid. Malapad to mga kapader. Si, laki na ito. Kwartan linaw to. Salamat Lord na marami. Mm-hmm. Woohoo! Hayahay na ito. Marami itong pambigas bukas na umaga pag ito na ibenta. Sana may makasamahan pa ito dito sa bahura. Na ito pa, dalagang bukid, galing sa butas. Naglabas, pinapahabol tayo mga kapaders. Aroy, sumuot lalo sa butas. Ay, mailap. Mm-hmm, huli ka na dyan. Ay, hamal yan, nakabunot pa ating utrohin ito, nakapunit. Mm-hmm, huli ka na dyan.
Doon pa rin talaga tinamaan sa unang tinamaan ng pana. Ay, hamat talagang pana ito. At awasak na ante yan. No? Reject na ito mga kapaders, pangulam ito bukas na umaga. Hanap tayo uli. Na ito pa, dalaga bukid. Uy, dalawa, isang sulit. Dito ako sa malapad. Mm-hmm, gitik, sintido ang tama. Dito pa ng gitikan na yan sa may tapat ng matahan. Utruhin ko na ba ako nakasumpong. Hanap tayo uli mga kapaders ng isdang mga pana. Yun, dalagang bukid uli. Utruhin ko na ako talaga maudog. Mm-hmm, yun, katigasan tinamaan sa may gitna ng katawan. Hindi lang naudog yan, pero kung naudog yan, gitik yan. Hanap na naman tayong isda. Na ito, dalagang bukid, malapad na naman ito. Mailap lang mga kapaders, pero sobrang laki na ito. Sana mahuli natin ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Huhu. Salamat la marami Lord sa biyayang ito. Malaki ang dalagang bukid, malapad pa. Lapu-lapu pala ang presyo nito dito sa Bicol, itong dalagang bukid. Hanap na naman tayong isda dito sa butas. Na ito pa, kwarta ka. Ay, mailap, tumalikod. Bumalagbag ka lang. Ayan na. Malabas sa butas mga kapaders. Mm-hmm, huli ka na naman. Naudog. Yan, lima kapunit. Pagay na patamatin sa isda, hindi may reject barabasta yan. Udugan ng isda yan ay. Na ito pa, taligbago, nakasuot sa butas. At ay, sumuot pa dito sa kabila. Ay ito. Mm-hmm, huli ka na naman. Pandagdag pambinta ito. Yun, mas malapad ang dalagang bukid mga kapaders kaysa sa taligbago. Palibasa malaki kayong dalagang bukid. Hanap na naman tayong isda. Pakita kayo sa akin. Na ito pa, taligbago, nakalabas ang ulo. Mm-hmm, huli ka na naman dyan. Bali tatlo mga kapaders, dalawang taligbago, isang dalagang bukid. Kwartang linaw na ito, pambigas. Sobrang linaw ng dagat dito mga kapaders, pati flashlight natin sobrang liwanag. Kaya ang isda kahit malayo, kita kaagad. Ay ito, tunong, malaki na ito. Mm-hmm, giti ka dyan. Kasama nga pala ito ng halo sa presyo ng isda. Na ito na naman mga kapaders, pasensya na, malapad na dalagang bukid. Hindi ko na nabidyohan kaya dahil maliit kaya ang butas ng bahura. Kaya hindi ko na ishoot yung camera. Ay ito, malapad, busog-busog ng isda na kinain. Hanap tayo ulit. Yung baling wayan pala nitong bahurang ito. Na ito, solid. Yung malabas sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na naman ito, pati dito solid, malaki. Maganda ang sukat ng isda. Aroy, nakabunot pa. Ating utrohin. Ayan, mahina na mga kapares lumangoy dahil masama ang tama. Ating utrohin. Mm-hmm, huli ka na dyan. Aroy, makakapunit na naman ito. Tiko yata ang pana ko. Tuwidin ko daw. Ay, medyo tiko nga mga kapaders. Na ito, bibiya naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Pang-ihaw kita bukas. Ayos itong pang-ulam na naman. Masarap ito mga kapads, inihaw. Itong tibos or bibiya.
Hanap tayo uli dyan sa unahan. Nasaan pa kayong isda dito? Pakita kayo. Na ito may nakasuot. Anong isdain daw kaya ito? Mm-hmm, huli ka dyan. Yun, kanuping or bukawin. Ayos ng pandagdag na naman. Ito yung isdang mahilig magsibad sa kabil mga kapaders sa mga parakitang. Yun, naroon mga kapaders. Yung aking kasamahan, mayroong papanain. Malaking barakuda ito. Kwartan linaw na ito. Ayan na. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayun, bitawhan mga kapaders yung pana. Matapang kayong pangaluan. Nanlalaban. Yun, masama ang tama. Tutulungan ko yung kasamahan ko para patayin itong isda na ito. Ang laki na ito mga kapaders. Yun, masama ang tama sa may palikpikan tinamaan. Sige dugo yan, maya-maya, panghinain din yan. Na ito pa, solid na kulay pula. Papanain ko ito. Yun, mayroon doon. Anong isdain ito? Yun, na ito, mas malaki ito mga kapaders, mas malapad. Mungit bahura, kung tawag ay labahita. Mm-hmm, ito, dito tayo, naudog. Kwartan linaw na ito, pandagdag. Salamat Lord. Hanap tayo uli. Yun, na ito pa, may kasamahan pa. Mas malapad ito mga kapaders, mas malaki. Yun, maamo. Mm-hmm, gitik man. Dapat lang itong magitik dahil sa parteng buntot na yan, may tapas yan mga kapaders. Sa susunod uli, pag maganda ang kita ko, mabili ako ng bagong flashlight katulad nitong ginagamit ko. Sobrang liwanag mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Kahit malayo ang isda, kita mga kapaders, itong spot na ito. Maraming maraming salamat nga pala sa nagbigay ng flashlight na ito. Sobrang liwanag. Yun na ito, balatan uli mga kapaders, suro-suro. Pangalawang kuha natin, sa unang dive, may isang suro-suro akong nakuha din. Yun, may kasamahan na ito. Ayos na ito, pandagdag. Ang isang piraso na ito dito sa Bicol, three hundred daw ang bintahan. Hanap tayo ulit ng isda, baka meron pa. Dito sa butas, sa binagong, ating sisilipin mga kapaders. Wala, ay na ito, nakadapa, manitis or timbungan. Mm-hmm, isdang may balbas. Kwartan linaw na ito, pandaradagdag na naman. Sana may kasamahan pa ito. Hanap tayo ulit ng isdang mga pana. Wala dito sa butas, nahadaw kaya? Uy, naroon. Malaking taligbago. Yun, huminto rin, bumalagbag na. Tamaw, hamal yan, utruhin ko. Tamaw, ay utro. Mm-hmm, muli ka na dyan. Puro duplas mga kapaders. Matalab na ang pana ko, hahasain ko maya-maya. Habang ako naghahanap ng isda, naghahasa ako ng pana. Yon, na ito, sureball ka na. Mm-hmm, huli ka na dyan. Itong dinuplasan na taligbago, hindi ko tinanggal sa pana. Hinasa ko yung pana ko. Hamal yan, mapurol na palan. Na ito, yun, dalagang bukid, nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Lumas na yung solid, nakalabas kayo sa butas ay, hindi nagtago. Ay ito, pit sa butas, kwartan linaw na ito.
Huwag sanang makabunot. Huli ka na sa akin. Salamat na marami na naman dito. Pandagdag. Hanap tayo ng isda ng mga pana. Yon, na ito, balatan. Matang itik kung tawag dito sa kanila. Kahit din sa amin din, matang itik ang tawag dito. Yan, dito daw sa Bicol, isang piraso na ito, otsinta. Uy, naglaway ng mga kapaders. Yang lawin eh, nadikit yan sa gontis. Kukuhain ko rin ito, pandagdag pambinta ito. Hanap na naman tayong isda. Yun, surahan. Sa butas. Huli ka ngayon. Mm-hmm, gitik, hindi nakakibo. Ayos na ito. Awan ko lang dito sa Bicol kung magkano kilo ng surahan. Hanap pa tayo ng isdang mga pana. Uy, na ito, liglig or kauser. Namumula. Mm-hmm, pandagdag pambinta ka. Lapu-lapu ito mga kapaders. Kahit saan daw lugar, talagang tawag ito ay lapu-lapu sa kauser na ito. Na ito, nakasuot. Malaking urinis. Mm-hmm, gitik man. Hindi nakakibo. Ito talagang kagandahan sa isda mga kapaders pag nagigitik kahit anong laki. Masarap din itong inihaw. Hanap tayo ulit ng isdang mga pana. Nasaan pa? Ay, na ito. Kauser na naman, lapu-lapu. Mm-hmm, sa pisngi tinamaan. Ayos na itong pandagdag. Kwartang linaw na ito. Salamat na marami sa biyaya, Lord. Sana mayroon pang kasamahan. Makalasbol pa. At maaho na rin kami. Na ito pa, kanuping. Mm-hmm, huli ka na dyan. Ayan mga kapaders, mabutwa na rin kami at mauwi na. Nakakagutom na kaya. Na ito na mga kapaders. Yung sa pangalawang dive natin, nakakuha ko ulit ng isang suro-suro.
Kulangin ninyo.
Ayan, salamat Lord na marami sa biyaya na naman na pinagkalob mo sa amin. Ayos na itong pambigas naman bukas na umaga, pandala Tutoy, pampadala sa amin sa Quezon. Maraming salamat nga din pala sa bahura pinagpapanaan namin, maisda, kahit para paano. Awan ko lang sa otro balik namin kung masumpungan ulit namin itong bahurang ito. Sana maulit namin itong bahura para makadalsi tayo mas maganda na naman. Malalapad ang dalagang buki dito, pati kanuping. Siya nga pala mga kapaders, bukas na tayo magkita-kita doon sa tabi. Pagtimbang ng mga isda namin na huli. Abang-abang na lang bukas na umaga. Good morning mga kapaders, na ito na yung aming huli. Malaking rumpi. Kalating banyera man yung isda na napana namin. Doon yan sa kasamahan ko. Ito naman ang sa akin. Mahigit kalahating kahon. Malapad na kanuping, saka mungit, urinis, taligbago. Sa lawak-lawak yan mga kapaders, magkakabang isda yan. Ayos na naman ito. Sure lang pambigas naman ito ngayon.
Yeah, makasama sa video ko, may tibihi.
Pati na rin pampadalo sa aking mag-ina dun sa Quezon. Magkano kaya ang kitain ko sa isda na ito ngayon?
Na ito na mga kapaders, yung partida ko sa dalawang dive. Naglinis man ako ng one seven. Tanggal dito ang gastos, pati sa water boy, sa bangka. Ayos na ito, salamat Lord na marami. May pambigas naman yung aking mag-ina naman sa Quezon. Ang importante lang mga kapaders, kahit ako makadala silang malaki, ang importante, makakailan yung mag-ina ko sa tatlong beses sa isang araw. Pati na rin ako mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa biyaya. Sa, pati na rin sa karagatan at kahit paano maraming isda. Ay mga kapaders, ayos na ito. Pambigas, papadalo sa Quezon. Abang pa lang sa aking pagdibang sa susunod na adventure natin. God bless, ingat po kayo lagi dyan.